Kapag walang nakatingin, ang mga introvert ay nagpapakasawa sa mga kakaibang aktibidad na nagpapahintulot sa kanila na ipahayag ang kanilang creativity at spontaneous side. Malayo sa mga inaasahan sa lipunan at mga panlabas na pressure, ginagawa nila ang mga kakaibang aktibidad na ito. Maaari nilang tuklasin ang mga hindi kinaugalian na libangan o eksperimento tulad ng pagsubok ng mga hindi pangkaraniwan at mga bagong ideya na kung minsan ay itatago nila sa iba. Sa mga pribadong sandali na ito, pinahihintulutan ng mga introvert ang kanilang panloob na mundo na malayang lumabas. Niyayakap at ini-enjoy ang saya at mga kalokohan ng kanilang sariling kumpanya nang walang takot sa paghatol o pagsisiyasat ng iba. Narito ang mga kakaiba pero relatable na mga gawain ng mga introvert sa kanilang sariling mundo. Number one. Gumagawa ng detalyadong daydream. Ang mga introvert ay nagtataglay ng mayamang panloob na mundo at ang kanilang imahinasyon ay kadalasang nagsisilbing isang santuario na nagdadala sa kanila sa matingkad at hindi kapanipaniwalang mga paglalakbay sa isip. Madalas silang gumagawa ng mga detalyadong daydream, naghahabi ng masalimuot na katang-isip na mundo, komplikadong mga karakter o mga alternate na realidad na nagbibigay ng isang pagkakataon para makatakas mula sa mga gawain ng pang-araw-araw na buhay. Ang mga yugtong ito ang nagbibigay daan sa kanila na tuklasin ang mga ideya at senaryo ng higit pa sa kasalukuyan, mula sa pag-visualize ng mga hangarin sa hinaharap hanggang sa paggawa ng mga kwentong hindi kapanipaniwala. Sa mga sandaling ito, ang mga introvert ay nakakahanap ng aliw dahil ang kanilang pagkamalikhain ay umuunlad ng hindi nangangailangan ng mga panlabas na stimuli. Ang kanilang mga panloob na pakikipagsapalaran ay parehong isang malaking outlet at isang paraan ng pagpapahayag ng sarili na nagpapahintulot sa kanila na iproseso ang mga kaisipan, emosyon at mga posibilidad sa paraang malalim, personal at kasiyasiya. Ang mental exploration na ito ang nagpapalusog sa kanilang isipan na tumutulong sa kanila na manatiling grounded at inspired sa kanilang mga pakikipag-ugnayan sa totoong mundo. Number two, nag-iimbento ng kanilang sariling mga laro. Sa mga oras ng pag-iisa, madalas na ginagamit ng mga introvert ang kanilang pagkamalikhain sa pamamagitan ng pag-iimbento ng mga laro o mga personal na hamon upang panatilihing naaaliw ang kanilang sarili. Pakikipagkarera man sa oras upang tapusin ang mga gawain sa bahay o pagbabalanse ng mga random na bagay para lang makita kung gaano katagal silang mananatiling focus. Ang mga laro o aktibidad na ito ay nagmumula sa kanilang imaginative na kaisipan. Ang mga challenge na ito na nilikha nila ay nag-aalok ng isang masaya at nakakapagpasiglang paraan upang manatiling nakatuon at maiwasan ang pagkabagot. At pinapanatili silang masigla ng hindi nangangailangan ng mga panlabas na pakikipag-ugnayan.
Ang pagiging simple ng mga hamong ito ay sumasalamin sa kanilang kakayahang makahanap ng kagalakan sa mga maliliit at mga pang-araw-araw na sandali. Itinatampok kung paano umuunlad ang mga introvert sa kanilang sariling mundo kahit na sa pag-iisa. Number three, pag-e-ensayo ng mga pag-uusap o mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Maraming introvert ang nakakahanap ng ginhawa sa pagpaplano ng maaga para sa pakikipag-ugnayan sa lipunan sa pamamagitan ng pag-e-ensayo ng mga pag-uusap sa kanilang isipan. Ang ugali na ito ay nagpapahintulot sa kanila na maging mas handa, lalo na para sa mga sitwasyon na maaaring magdulot ng anxiety, tulad ng isang mapaghamong talakayan o isang mahalagang meeting. Sa pamamagitan ng mental na paglalakad sa iba't ibang mga sitwasyon, maaari nilang i-anticipate ang mga potensyal na tanong o tugon na nagbibigay daan sa kanila na makaramdam ng higit na kontrol. Ang panloob na pag-uusap na ito ay kadalasang kinabibilangan ng pag-e-ensayo kung ano ang kanilang sasabihin at pag-iisip kung ano ang maaaring maging reaksyon ng ibang tao. Para sa mga introvert, binabawasan ng paghahandang ito ang stress ng mga pakikipag-ugnayan sa lipunan na nagbibigay sa kanila ng kumpiyansa pagdating sa oras ng pagsasalita. Nakakatulong din ito sa kanila na pamahalaan ang nerbiyos at makaramdam na grounded sa mga sitwasyong panlipunan na tinitiyak na mas malinaw nilang maipapahayag ang kanilang mga iniisip kapag nahaharap sa mga potensyal na overwhelming na pag-uusap. Number four, pakikipag-usap sa mga walang buhay na bagay. Para sa karamihan, maaaring mukhang weird, ngunit para sa mga introvert, ang pakikipag-usap sa mga bagay na walang buhay ay ganap na natural at nakakaaliw pa nga. Ang kakaibang ugali na ito ay nagmumula sa kanilang mayamang panloob na mundo at ang malapit na bond na nabuo nila sa kanilang kapaligiran. Maaari silang makipag-usap sa kanilang paboritong mug habang humihigop ng kape, tanungin ang kanilang halaman kung paano ito gumagana habang dinidiligan nila ito, o kahit na magpahayag ng pagkadismaya sa kanilang computer kapag nagloloko ito. Ang mga mapaglarong pakikipag-ugnayan na ito ay nagdaragdag ng magaan at personal na dimensyon sa kanilang pag-iisa. Binabago ang kanilang living space patungo sa isang friendly at pamilyar na kapaligiran, kung saan kahit na ang mga pang-araw-araw na bagay ay tila mga personalidad. Para sa mga introvert, ang weird at nakakatawang paraan na ito ng pakikisalamuha sa kanilang kapaligiran ang nagpapahusay sa kanilang pakiramdam ng kaginhawaan at koneksyon sa kanilang sariling espasyo na ginagawang masigla at kasiyasiya ang pag-iisa. Number five, nakatulala sa kawalan ng mahabang panahon. Kahit na mukhang nag-zone out sila, ang mga introvert ay madalas na nawawala sa malalim na pag-iisip. Tititigan nila ang kawalan at hahayaan ang kanilang isipan na gumala habang sila ay nagmumuni-muni, nagbi-visualize o lumulutas ng problema. Ang tila walang laman na titig na ito ay talagang isang produktibong mental escape na nagpapahintulot sa kanila na galugarin ang mga ideya, pag-isipan ng buhay o simpleng i-enjoy ang katahimikan ng kanilang sariling mga iniisip.
Number six, pag-host ng mga impromptu talent shows. Ang mga introvert ay madalas na nakakahanap ng mga nakakaaliw na paraan upang pasayahin ang kanilang sarili at ang isang partikular na kasiyasiyang paraan ay sa pamamagitan ng pagdaraos ng mga solong talent show. Ang mga pribadong pagtatanghal na ito ay maaaring magsama ng iba't ibang aktibidad mula sa pagkanta ng kanilang mga paboritong kanta at pagtugtog ng mga imaginary na instrumento hanggang sa paghahatid ng mga dramatikong monologo na inspired mula sa kanilang mga paboritong pelikula o libro. Sa mga solo showcase na ito, ang tanging madla ay ang kanilang mga sarili na lumilikha ng isang natatanging zone na walang paghuhusga kung saan maaari nilang ganap na ilubog ang kanilang sarili sa kanilang mga malikhaing pagpapahayag. Ang kawalan ng panlabas na pagsisiyasat na ito ang nagpapahintulot sa mga introvert na tuklasin ang kanilang mga talento ng malaya, mag-eksperimento ng mga bagong ideya at magpakasawa sa kanilang mga hilig ng walang takot sa pagpuna. Ang thrill ng mga pagtatanghal na ito ay namamalagi hindi lamang sa mga kilos, kundi pati na rin sa lubos na kagalakan ng pagpapahayag ng sarili at ang kakayahang kumonekta sa kanilang mga panloob na sarili. Sa pamamagitan ng mapaglarong paggalugad na ito, ang mga introvert ay makakapag-recharge ng kanilang enerhiya na ipagdidiwang ang kanilang pagiging natatangi at napapaunlad ang mas malalim na pakiramdam ng pagtanggap sa sarili habang nagsasaya. Sa huli, ang mga solo talent show na ito ay nagsisilbing isang makapangyarihang paalala na ang pagkamalikhain ay walang hangganan at ang pinakamakahulugang pagtatanghal ay kadalasang nangyayari kapag ang isang tao ay maaaring maging ang kanilang sarili. Number seven. Pagnanarrate ng kanilang pang-araw-araw na mga gawain. Sa isang mapaglarong twist, ang ilang mga introvert ay nagnanarrate ng komentaryo sa kanilang mga aktibidad na parang bida sila sa kanilang sariling palabas. Nagluluto man sila ng hapunan, nagtitiklop ng damit o nagdidilig ng mga halaman, isasalaysay nila ang bawat aksyon ng may katatawanan o kahit nasa isang dramatic na paraan. Ginagawa nitong nakakaaliw ang karaniwan at tinutulungan silang panatilihing nakatuon sa mga maliliit na detalye ng pang-araw-araw na buhay. Number eight, piniperpekto ang kanilang invisible life skills. Ang mga introvert ay madalas na hinahasa ang kanilang mga kasanayan na hindi napapansin. Maaari silang magsanay ng tahimik na paglalakad sa paligid ng kanilang tahanan tulad ng isang ninja na pinapractice ang paglalakad ng tahimik ng walang dahilan, maliban sa personal na libangan. Maaari rin silang magsanay ng pagbabalanse ng mga bagay o pinuhin ang iba pang mga kasanayan na nagdudulot sa kanila ng pakiramdam ng tagumpay, kahit na walang ibang nakakasaksi sa kanilang tagumpay.
Number nine, literal na pagsayaw na parang walang nakatingin. Kapag ang mga introvert ay tunay na nag-iisa, malaya silang gumalaw kung ano ang gusto nilang gawin. Para sa ilan, nangangahulugan ito ng pagpapakasawa sa mga wild at carefree na pagsasayaw na walang sino man sa paligid ang hahatol sa kanilang mga galaw. Ang musika ay maaaring pang-disco o maaaring manggaling sa kanilang imahinasyon. Ang pribadong dance session na ito ay isang purong anyo ng pagpapahayag sa sarili na nagbibigay daan sa kanila na maglabas ng mga nakakulong na enerhiya at emosyon sa isang malayang paraan. At number ten, pagkakaroon ng conversation sa kanilang sarili. Ang mga introvert ay madalas na umuunlad sa pag-iisa at ang isang paraan ng pagpoproseso nila ng kanilang mga iniisip ay sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa kanilang sarili. Inuulit man nila ang isang nakaraang pag-uusap, nagbe-brainstorming ng mga ideya o inaayos ang kanilang mga emosyon, ang pakikipag-usap sa sarili na ito ay maaaring magdala ng pakiramdam na parang isang therapeutic release. Minsan isasadula pa nila ang magkabilang panig ng isang debate na tinutulungan silang tuklasin ang iba't ibang pananaw at mas malinaw na makapagdesisyon. Para sa kanila, pinahuhusay ng pagsasanay na ito ang kamalayan sa sarili at nakakatulong na malutas ang kanilang mga panloob na kaisipan. Shoutout sa mga nag-comment last upload na toxic na boss versus introverts. Shoutout sa mga laging nakasubaybay: Malia Mumena Bantas, Marie Delightworker, Stupid Cat, at kay Emma Villanueva. God bless sa inyo at stay safe palagi. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isha-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Ang mga kakaibang gawi ng mga introvert, bagamat kakaiba at kung minsan ay nakakatawa, ay talagang salamin ng mayaman at makulay na panloob na mundo na kadalasang nalilinang ng mga taong introvert. Hindi tulad ng mga extrovert na umuunlad sa mga panlabas na pagpapasigla, ang mga introvert ay nakakahanap ng enerhiya sa pag-iisa. Ginagamit ito bilang isang puwang upang malayang ipahayag ang kanilang sarili nang walang takot sa paghatol. Ang kanilang mga tila eccentric na pag-uugali ay hindi random, ngunit sa halip mga manifestation ng kanilang malalim na pagkamalikhain at introspective na kalikasan. Sa mga tahimik na sandaling ito, ang mga introvert ay kumakatok sa kanilang imahinasyon na nagpapahintulot sa kanilang mga iniisip at damdamin na malayang dumaloy ng walang mga filter ng lipunan. Ang prosesong ito ay madalas na lubos na nakakatugon para sa kanila dahil nagbibigay ito sa kanila ng isang ligtas na puwang upang magmuni-muni, mangarap at galugari ng iba't ibang aspeto ng kanilang mga personalidad. Alam mo ba na may mga natatanging diskarte ang mga introvert laban sa kanilang mga toxic na boss? Panoorin mo sa video na to.